Tumahimik yung mga nagpupush. Ang point ko lang, nakakabudol kasi yung title. Nakakabudol yung title ng bill, Preventing Teenage Pregnancy. Meron pa bang grupo ng tao dito sa mundo na ayaw <laughs> itong titulo na ito, i-prevent natin yung teenage pregnancy? Pero pag binasa mo yung buong bill, di ba? And sabi nga nila, the devil is in the detail.
Details.
Importante yung konsultasyon eh. Yan yung part ng binabanggit natin na legislative mill. And nagugulat tayo doon sa magnitude of concerned citizens, concerned mothers, concerned schools, private schools, public schools, teachers. Yeah, I can give you all the letters that I received from this measure, no? Nakakagimbal yung mga concerns, valid concerns ng iba't ibang grupo na ito, na ito ay radical, ito ay inappropriate at damaging to children, yung mga provision. Kasi nakakapangamba po, no? Gaya nung SOGIE, again, let me go back dun sa SOGIE issues before, no? Sige, anti-discrimination, pero parang prelude to same-sex marriage. Ito, parang prelude din to abortion. I heard this from CJ Sereno. I have never got a chance to sit down with her and talk to her about this, no? But I heard from her yung mga sinasite mismo ng DepEd dito sa mga guidelines na pinupush nila ay nanggagaling sa isang grupo na ang adbokasiya ay i-legalize ang abortion. So, tingnan natin sino ba yung mga nagtutulak nito. Sino-sino ba yung nagtutulak nito? Anong grupo ba yung nagtutulak nito? Ano bang organisasyon yung nagtutulak ng panukalang ito? Let me give you an example. In section 6 of the bill, no?